Ito pala yun, guys. Habang tumatagal, dumadami po yung tao. Ayan. Ayan yung pila, guys. Ang taas-taas na. Oh. Ayan. Hanggang doon pa yan. Mahaba yung pila. Habang ano siya, until ano pa to eh, until 4:30 ng hapon. Ang cut-off nito 4:30 ng hapon. Pero supposed to be, guys, hanggang ano pa siya ha, hanggang May 13 ang botohan dito sa Hong Kong. Ayan. Ayan lang, guys, no? Ang dami-dami talaga, oh. Ayan, di ba? Ang saya. Hi! <laughs> At kami naman ay tapos na at kami ay uuwi na rin. Oh. Diba? Sigurado na yung boto namin. <laughs> Sana, sana pumasok. Pumasok na talaga siya. Pumasok na, pumasok na. <laughs> Ayan, oh. Hanggang dito pa yan, oh. Yan, oh, ang dami, oh. Ang dami talaga. Ano siya, ang Philippine Consulate ng Hong Kong. Bye-bye.